Love in every story. Heart Talk.
Hello everyone! Welcome to another episode of Heart Talk. At alam niyo naman dito sa Heart Talk, talagang ang ini-invite natin ay real people with real stories to share with all of us. Naniniwala ba kayong parang calling ang business? Kasi yung iba, oh, syempre may gusto, empleyado. Okay na siya doon, hanggang tumanda, empleyado. Pero yung pagiging ah, en- entrepreneur man lang or or s- business person, ano ba to? Ay, calling ba to? Hindi la, ah, para sa'yo talaga yon? May ganun bang mindset ang tao?
Kasi ang pagninegosyo nasa tao talaga yan eh, kung gustong mag-try. Ah, hindi naman lahat kasi nabibigyan ng magandang opportunity. Mostly kasi ang tinuturo sa atin is once you graduate on the college, you have to find job.
Mm.
So magkaiba yon.
Oo.
Ngayon, sa amin kasi, high school pa lang, tumutulong ka na.
Oo.
Naghahanap ka na ng paano kumita ng pera para sa makakatulong sa pamilya. So, the opportunity, ah, ang binibigay ng magulang sa atin is yung the lesson, yung pinagdaanan nila, 'no?
Hmm.
So, para sa akin, ang ma-advice ko lang 'to sa mga sa mga generation natin, eh, subukan niyo, 'wag niyo 'wag kayong sumuko, 'wag kayong matakot, 'no?
And successful naman, 'di ba? Oh. Matakot, mm.
Wala naman kasing tao na na lahat success, eh, 'di ba?
Mm.
So, 'pag mag-try kayo, then feeling niyo mafe-failed kayo, 'di try another one. Hindi lahat puro negative nga katulad ng sinasabi natin. There's always a positive way, 'no?
Oo.
But you have to always remember this, connect with the right person.
That's true.
That's the very important.
Connections naman yung ano niya, sine-share.
Yu yung kay ano ma maganda yung sinabi ni Ziki, especially 'pag bago kang graduate, yung wala kang puhunan kasi ganun ganun ako nun, eh.
Yeah.
Yun ang question mo, eh, 'no?
Yeah, nung nung grumaduate ako, ah, actually wala akong puhunan talaga.
Mm.
So, ang ano nun is mag-empleyado ka muna, of course dapat marunong kang mag-ipon. Kasi, ah, kailangan mo talaga ng funding para makapag-start ng business and any funding, ah, puwede 'yan, eh. Basta alam mo lang kung paano I mean, kung paanong gagawin. Una, mahirap, eh, pero kung talagang gusto mo, magagawan mo ng paraan. Kasi ganun kami nun nung partners namin, lahat kami wala naman kaming puhunan nun, eh.
Magkakaklase ba kayo? Ah.
Ah, schoolmate kami, tapos yung isa, ah, naging boss namin sa company.
Schoolmate.
So, magkakasama kami sa sa work and pare-parehas kaming empleyado.
Mm.
Pero nung nagkaroon ng opportunity, bi so, of course yun may ipon kami dahil yung mga sweldo naman namin iniipon namin, and then yun ang naging puhunan namin.
<laughs> Mm.
So, dapat din para dun sa mga newly graduate pagka ah, sumisweldo kayo, nakakuha ka ng work, dapat matuto rin tayong mag-ipon. Kasi yung ipon natin na yun, yun yung magiging investment natin kung gusto natin either mag-business or later on magagamit mo yan, eh. So, hindi puwedeng yung ano, eh, pagkasweldo gastos. So, dapat mag-a-allot ka ng certain portion ng salary mo para sa ipon mo.
Ayun, teka muna.
Eh, pa ah Eh, fa last follow-up question.
Okey, may question ka? Sige, sige, go, go, go ahead.
Paano naman po yung mga iba, sabi nila pwede mong iutang yung puhunan mo? Like advisable po ba yun in in your
Ah, walang yung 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 sa amin, ah, ah, definitely hindi maggo-grow yung business mo kapagka hindi ka gumamit ng ng loan. Ah, but of course ang pag-loan, kailangan intelligent yung loan mo. Alam mo kung saan mo gagamitin. Kasi yung iba kaya nagkakaroon ng problem is ginagamit nila yung loan for personal use. Now, dapat 'pag maglo-loan ka at alam mong gagamitin sa business mo, then you have to use it properly.
<chuckles> Oo.
Ah, para kasi walang business na lumalaki ng hindi mo kailangan ng others people money.
Hanggang dun ka lang, oo yun. Mm.
Kaya kaya gano'n ang ano ng ano, eh, ng business, eh. So, but, ah, you must, ah, use the loan intelligently. Kasi pagka ginamit mo yan in personal, dun nagkakaroon ng problema. So, 'wag kang uutang ng hindi mo gagamitin sa negosyo, tap tapos gagamitin mo lang pala sa personal. So, dun nagkakaroon ng problem.
Or minsan gitna ka, 'di ba ikaw lang gitna and then
Or minsan kasi kapag umutang ka, kailangan you know what you're standing. Kailangan mo yung I mean, kung ano yung inutang mo dapat kaya alam mo kaya mong bayaran.
Mm.
Mm.
Kung hanggang dun lang yung limit mo. Hindi pupuwedeng umutang ka ng sobra-sobra tapos in the end of the day, hahabulin ka ng tao, hindi maganda yun. Kasi when you say utang, it's a trust about trust, eh, and yung responsibility mo dun sa pinag-utangan mo.
<laughs> That's true. Mm. Okey, marami tayong natututuhan about, ah, their, ah, yung business ethics at saka you know, a lot a lot of things 'no. So mga bising tao 'to, hindi na natin iisa-isahin, hihimay-himayin yun. Pero gusto nating malaman sa isang business person, ano po ang araw niyo nagsisimula, paano ang buong isang araw, anong nangyayari sa inyo?
Ah, sa akin, I usually start it kailangan makapagkape ako.
<laughs> Ayan, kape sa bahay 'yan.
<laughs> It's it's parang me time ko kasi to to relax you para, ah, alam mo kasi yung sa business very challenging 'yan, eh, very stressful the the whole day.
Oo.
So, paggising sa umaga, buti na lang meron akong dog.
Oh, yung yung may ibang topic tayo sa pet.
<chuckles> Oo. So, iwo-walk ko lang yung dog ko, then magco-coffee ako, yun medyo makakapag-meditate ka ng kaunti before, ah, going to work. Kasi once na nandun ka na sa trabaho mo siyempre iba-ibang challenges na 'yan, eh. Ah, so mm, dami na.
Oo, hindi na ikaw as of oo, oo.
Pero at least sa sa umaga, ah, makapag-meditate ka, okey. Of course, ah, thank the Lord for, ah, dun sa araw na yun and coffee. <chuckles> Nakaka-relax yung coffee para pagdating mo sa opisina, medyo relax and ready.
Ayun. Ah, so yun nga daw, eh, 'pag lalo na pagka mga C E Os, 'di ba? Kahit C O Os, yung mga ganyan. Pagdating mo daw dun, ang gagawin mo na lang, matuwa at saka magalit. <laughs> Oo, either matuwa ka sa accomplishment o magalit. So, dapat ready ka, nakapagkape na siya. Ikaw naman sir, paano bang araw mo nagsa-start?
Well, paggising ko sa umaga ang ginagawa ko, I always drink a two bottle of water, eh, tubig muna, eh.
Wow! Mm.
Kasi kahit sabihin natin pagod tayo sa trabaho, kailangan yung health natin i- i-ano din natin, alagaan din natin. Kasi marami din umaasa sa atin, 'di ba? Katulad ng mga empleyado natin. So, ang ginagawa ko, 'pag 'pag nakapag-drink na ako ng tubig ko, so I prepare go to shower, then lakad na, biyahe na. That's the start ng morning.
You start the day early talaga?
Early talaga. So hin- hindi, hindi na rin ako hindi na rin ako nagte-take ng breakfast pa kasi ini-skip na, eh, kasi mas importante sa akin yung time kasi natin sa Pilipinas is very ano talaga, eh, very short, eh, kasi it's about traffic, eh.
Hindi hindi after lunch? Ah. <laughs> Ah, nag-skip ka? Sa traffic pa lang, eh, 'no, ubos ubos na yung oras, oo.
Patay na tayo dun, sobra traffic. So, we have talagang habulin natin everyday yung yung oras natin kasi kapag labas natin, ah, morning, ah, rush hour na kasi yun, eh. So, very congested na yung time natin. So, kailangan buuin natin para makumpleto yung mga gagawin natin for the whole day. So, after the pagdating mo sa office, so check na lahat yung mga dapat gawin then ayusin na. Hindi na pwedeng dapat paantayin pa ng matagal kasi nga katulad ng sinasabi natin, mahalaga ang oras, especially
Hmm.
Mahalaga ang oras.
pagdating sa mga negosyante, sa mga empleyado mo. So, that's why I'm getting started. Then yung lunch naman, after na 'yan lunch na 'yan, basta tapusin mo na lahat ng trabaho tsaka na 'yan lunch.
<chuckles> Oo.
Kasi nandiyan lang 'yan, eh, hindi naman nawawala yung pagkain, eh. Pero yung trabaho nawawala yan, eh, kapag hindi mo in- inuna.
Ay, ganun ka. <chuckles> <chuckles> Oh, naiiwanan.
Minsan may cli- may client kang kausap biglang nawawala siya, eh, hindi mo siya
Oo.
<laughs>
mahanap, eh. So, importante pa rin yung client kasi kumbaga we're living on these people, eh, itong mga kliyente. 'Pag wala sila, wala rin tayo. Kaya tine-treasure din natin.
Yun tit-
Pero siyempre katulad ng sinasabi ko, hindi lang itong kumbaga alagaan din natin ang kalusugan natin, mahalaga din 'yan.
Yes, oo. Mm.
It should be balanced everything.
Oo, ayan, ah, marami tayong natututuhan, okey. Lahat naman tayo twenty-four hours lang a day. So, marami diyan kasi, ah, nagiging challenge yung yun nga kaya ako nagbiro ako kanina kasi yung ibang tao after lunch na dun nagsa-start yung araw, depende, eh, oh, 'di ba? Oh, dun pala nagsa-start. So, iba-iba ta- tayo. So, nakita natin dito yung pag-value ng time at saka yung pagba-balance ng oras 'no? Sabi ni Sir Hector siya, he starts the day with a cup of coffee and meditation. Si Sir Edwin naman ay sa tubig. Teka muna, speaking of water, we would like to thank Asia Brewery siyempre for Summit Drinking Water.
Aya <chuckles> ayan. Thank you, Asia Brewery. Thank you, Summit Drinking Water. Yeah, yung isang brand sa next episode naman natin. <chuckles> Okey. And alright. So, sir 'no, you are a father of one. Oh, mahirap yata na isa lang yung anak. Paano 'yan? Paano naba-balance yung pagka-dad mo sa kanya? Busy ka, tapos siyempre, ah, may anak ka na babae. Paano mo siya nababantayan mo pa ba siya? Paanong ano natin diyan?
Hmm, yung yung, ah, important diyan yung trust niyo sa isa't isa, eh, okey. Basta ang ano ko sa daughter ko is
Ang ganda kaya nung daughter mo. Sobra, oo nga.
Saka yung ano, ah, yung father figure na kailangan at saka 'pag kailangan niya nung dad na ano, nandiyan ka na especially right now.
Mm. Hindi ka pakialamero sa kanya?
Hmm, hindi naman, hindi.
Hindi, hindi.
Basta I trust her, basta nag-uusap kami kung ano yung mga limitations, okey.
Hmm. Hmm.
Kasi ano, eh
She's like ilan na ba siya, nineteen? We ay, oo nga pala twenty mas more on twenty-one na, oo.
Ah, twenty-one. Oo, twenty-one. Kasi later on, right now magga-graduate na siya. Actually mag, ah, i-internship siya sa ibang bansa.
Mm.
So, kailangan matuto siyang maging independent, eh.
Oh, no.
So, yun, hmm, <laughs> malungkot pero ganun talaga, eh.
Tapang mo. <laughs> Ah, oo.
Okey. So, ah, minsan nga may experience kami nakakatawa 'no, share ko lang. May may check-up siya na usually mga mom ang kasama.
Hmm.
Hmm, so si ako kasama niya nung time na yun, nagulat yung doctor sabi "Ah, ngayon lang ako nakaano na ganitong ano, daddy ang kasama."
<laughs>
<laughs> Kasi pagka ano talaga, ah, nandun ako for for her dun sa ano.
<laughs> Hmm.
Yun lang, pa-feel mo sa kanya na 'pag kailangan ka niya, although may freedom siya, ah, anytime na kailangan ka niya, nandun ka.
Wow. Yeah, I should say na dahil unika di unika siya tapos ikaw siyempre malapit sa'yo, papabayaan mo siyang kumbaga, eh, mag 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 mag-abroad on her own 'no? Ewan ewan ko lang, ah, but wow.
Actually nung last internship niya ano, ah, nag-exchange student siya sa Japan.
Mm.
So, mahirap nung una, pero ganun nga kasi kaila- naghatid.
'Di ka na ba sumama? <chuckles> Ah, oo.
<laughs> Pero siyempre, ah, later on she she has to be independent, eh, lalo na mag-isa ng isang anak siya.
She needs
So, ah, para matuto. Yun naman ang ano dun, to to be independent.
Sa bahay ba nag-aano, may may household chores ba siya napapagawa mong gano'n? Kaya niya?
Ah
Kaya mong utusan ang anak mo? Tapang din ang kailangan diyan, ah. Ako nagagawa ko sa anak kasi, eh.
Mi- minsan-minsan mga
Nabibilib sila ba't ko nagagawa, oh.
Pa- paminsan-minsan may mga konting household chores na ano, pe- pero <chuckles>
Oo. Para kasing naka- nakakaawa, eh, pagka hindi, nakakaawa utusan pero nakakaawa din pakawalan 'pag hindi marunong. Muna ako, 'di ba?
Mhm. Kaya nga nung time na nag-ano siya, ah, exchange student, ah, dun siya natutong maging independent kaya yun na rin siguro yung purpose ko, na natuto siyang mag-isa dun na ano, natuto siyang maglaba, mamalengke, na to to live her own ano, on her own, parang Gustong-gusto niya.
Oh, galing. Pero tuwang-tuwa yun. <laughs> Gustong-gusto niya yun.
<laughs>
Yeah, 'di ba sige at one time, oh, 'di ba nag-ano ka din exchange, ah, high school ka 'no? Tuwang-tuwa, eh, dahil nung elementary hindi ko pinapabayaan mag-ano, mag-field trip, eh. So nung nag nag nag-Italy sila na naka meron silang buti dun may may parang mommy-mommy kayo dun, eh, 'no?
Hmm, yes, yes. So nung pumunta ako ng Italy for, um, an exchange student program, uh, kumbaga I stayed with a an Italian family to learn how they live in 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 that side of Italy, you know. So pati yung mga food nila, their culture, kung kung ano yung ginagawa nila.
Ibang-iba kamo, eh, 'no? Oo.
Ibang-iba, yeah, pero it was fun. Parang ano rin, uh, it it was my first taste of independence din.
<chuckles> Tuwang-tuwa, oh, oo.
<chuckles> Yes.
Thank you so much, and I think we've learned a lot from our from our dynamic, uh, resource persons for today. Thank you very much, uh, Mister Edwin Sigris. Thank you very much, Mister Hector. Uh, talagang alam kong very busy kayo. And, uh, yeah, guys, so hindi ko na isa-sum up kung ano yung mga natutuhan natin. Just watch this episode and we hope to see you next week. The Bible says in First John four nineteen, we love because He loved us first. All right? This is Cherry Moriones-Doromal saying, from the heart for the soul, with open hearts, honest talks, love in every story, here in Heart
Heart
Heart Talk.
Talk!
Love in every story. Heart Talk.